Ayan. Share ko lang sa inyo mga kasinggol ang aking gawain gabi-gabi. Yan. Ito ang aking pera, yung tagmamiso. Uh, iniba ko na yan para sa bigas. Yan, para sa bigas yan. Kasi ang suki namin sa bigas ay gusto niyang yang tag uh, tigmimiso. Kasi para daw panukli niya. Ayan. Tapos ang dito, ito may mayroon akong pagbabayaran yan. Kasi may nakuan ako utang. Dito naman para sa iba na bilihin kung ano ang aking kulang sa aking paninda. Yan. Yan lang. Yan lang ang <clears throat> lagi kong ginagawa. At uh, ngayon ay ten thirty na ng gabi. At hindi pa ako nakatulog kasi nag-Y T pa at kasabay na rin ang paglilista ng mga bilihin para bukas. Kasi pag bukas na maglista ay malamang makalimutan ang iba. Kaya <clears throat> gabi pa lang dapat maglista na ako. Yan, laging puyat ang inyong kasinggol pero walang magawa. Kaya laban lang, laban. Laban lang lagi. Ayan. Ah, pagkatapos kong maglista ng mga bilihin ko para bukas ay ito ang ito para ang aking ginagawa kasi hindi pa man ako naantok. Nag gala-gala pa ang inyong kasinggol. Ito. Ito. Nan, nandito pa ako sa my live para makasupport. At ang oras ngayon ay eleven, eleven na ng gabi. At nagamit ako nitong head, headset para di makaabala sa aking mga anak na tulog na. Kasi tulog na sila, ako pa, ako lang ang gising. Kaya ito lang gamitin ko. Naka-headset.
<clears throat> Magsipag ang inyong kasinggol <clears throat> dahil muni na. Kaya salamat din sa mga nagtulong sa akin. Salamat sa inyong lahat. God bless sa inyong lahat. Si God nang bahalang magbalik sa inyong busilak na puso. <clears throat> Sa inyo lahat-lahat na nakatulong sa aking channel. Uh, <clears throat> sobrang appreciate ko. At <clears throat> di ko